Mga brother, good evening. Ganda rito. Paskong Pasko na rito. Ganda, oh. May pailaw pa. Ayan. Dito ako sa ibang lugar to. Sa may McKinley Hill. Sa may Venice. Ganda. Pasyal kayo rito. Ano mo na dyan dyan.
Oh, dyan na ako, gagi. Madali lang trabaho.
Ang malapit lang. Wala kayang traffic papunta rito.
Feeling, ang laki nga ng sahod ko, pero feeling ko ang laki ng tax nun eh.
Maaga ka pa nga dumating. Oh, natural lang yun. Binata ka eh. Importante, maganda yung company. Maraming
Feeling ko nga makakabili tayong budgeting tas next year. Tas bago matapos tong taon, na 30, makakabili pa ako motor. Wala motor. Kaya pagawa yung bahay sa labas.
pagbutihin mo. Eh ano, naka-apply ka ng ano?
Nang wala pa eh, kailangan ng Wells Fargo email. Pero saglit lang yon, 2 araw daw. Baka bukas ibigay na.
Okay lang yun. Diretso sa kanan.
Bukas ibibigay na yung email.
Yan ang bibigyan ng ganda. Ang Venice pa pala yan, ano, entrance ng Venice.
Oo nga, entrance, ayun nga.
Paikutan ah.
Ito nga yun eh. Ang mahal ng parking, 200 nga daw sabi ng mga kasama ko eh.
Ito, sa ilalim. Oh.
Oo. Eh sakto, <laughs> sakto level. 230 ata, kulang pa nga eh.
Ganda rito. Punta kaya rito, malilibang ka rito. Hindi ka nakakaano rito.
Ha?
Maganda rito. Ano, nasa tabi ka pa ng mall.
Tapos mga kasama ko, grabe. Parang maswertehan ko nga lang talaga yun eh. Grabe yung mga kasama ko, yung mga experience nila.
Oh.
Galing silang Citibank.
Oh.
Galing, oh, mga bigating kumpanya. Tsaka dinidiscuss, madali lang trabaho.
Ayan, may motor din sila.
Ha?
Mga motor din.
Mga nakakotse. Ala, yung iba, mga taga Laguna, mga taga Calamba, Biñan. Malaki kasi offer kaya pinatos na nila eh. Mas malalaki offer sa kanila eh.
Ikot mo yung ano, bawat ano, kung may magandang ano.
Oo, oh, ayun nga. Iniikot eh.
Dito kami nagpunta ni Mama. Diyan kami pumasok. Diyan, doon kami nag-park sa likod na yun. Diyan kami doon.
Ganda pa ng day off namin. Ang ganda.
Anong araw?
Weekend din. Bangko yun eh. Pag ano, sarado bangko pag weekend.
Bangko sa Amerika ba yan?
Malaking bangko yan. Ano siya eh. Fortune 500. Sikat na bangko yan. Ayun lang, sila lang magkalaban eh. Tatlo. American Express, Wells Fargo, saka JP Morgan. Sa ano rin, nakapasa ako sa ano, sa JP Morgan Chase. Meron building yan dito, malaki rin.
Saan yun?
Dito rin yun, JP Morgan, bangko din. Kaso, tagal pa ng start date, New Year pa ata yun dito. Saka mas mababa offer. Pero dun kasi, mas malaki, daming benefits. Pero di man nagkakalayo nung kinumpara ko eh.
Ganda ano. Parang nasa Italy talaga, ano? Venice, yan, gano'n. Ay, mga ilaw.
Yan nga bala ko, tapos parang mag ano ko ng course na related sa mga bank. Ganda talaga ngayon, banking eh. Laki ng offer. Yun nga sa isa kong kasama sa ibang LOB siya. Offer sa kanya pa, 85, isa 99.
Oh?
Oo. Iba-iba kasi kami dun eh, halo-halo pa kami. Eh kami sa ano lang kami, frontline lang. Pero imagine mo, frontline, 40 offer sa akin.
Oh?
Frontline lang, oo, hindi mo alam, 40 offer sa akin eh. Kaya sabi ni Corey, swerte ko rin. Kaya nga sinaga ko yung tayo hanggang ngayon eh. Kasi sulit naman yun. Tapos ano yun, every year, tumataas. Walang ano dyan. Eh, sabi nung trainer namin, yung ahente daw dyan, may mga ahente daw dyan, tumatagal ng isang taon, 2007.
Kaya nga, kaya yun nga sinasabi ko sa'yo, kaya napapagalitan ko.
Malaking tulong yung ano ko eh, kasi may experience ako sa bangko yung sa Concentrix. Bangko rin kasi nakako dun, laking tulong nun. Kaya ako na
Sa kaliwa maganda, puro ilaw.
papapromote ako niyan. Diyan ako magpapapromote.
Ito sinasabi ko sa'yo dati, ako'y ano lang ko, sumama ko ng bintana. Saka yung araw ko, kaya siyempre, marami kang gustong bilhin, marami kang gustong kailangan mo, talagang trabaho. Kaya mag-service.
Yung laro, nandyan lang yan eh.
Ha?
Yung laro, nandyan lang ang laro. Ikaw, pagka wala pa yan, sayang. Hindi mo ibabalik yun, di ba?
Galing eh.
Kaya,
Pag nagka-experience ako dyan 5 years, madali na ako makapasok sa mga ano, ibang bank. JP Morgan.
pag
Pwede nga ako pumasok, sabi nga rin yun nung ano, eh, pwede ako mag-apply sa mga BPI, kaya BDO.
laruan mo muna yan.
Pero dyan na ako, di na, parang dyan na ako.
Bahala ka pa.
Ayoko na rin palipat-lipat.
Ito muna, malapit. Tapos sabi mo, maraming benepisyo.
Ganda pa ng... Oh, grabe benefits. Parang talong-talo yung mga ano, local banking na ano, ino-offer. Doon pa lang sa HMO eh, parang 200K ata. Tas since day one, meron na kayo eh. Simula ngayon, mga magulang. Gagamit yun eh, pa-check up. Ganun. Ayun tinitingnan ko lagi yung mga HMO. Ayun kasi magandang benefits talaga. Lagpas 200 yun eh, o halos 300. Bangko kasi. Tapos may 14 month kami. Ayun pala yun, yung nasa kontrata ko, yung total variable ko. Laki eh.
Kaya
Kasi 13 month ko makukuha. Basic ko 35 eh. 35 makukuha ko yun next year. Tapos yung total variable
makukuha kang 30 months, eh, kasi simula mo pa lang.
next year. Hindi, next year ko pa makukuha yun.
Pagbutihan.
Tapos may 14 month kami.
Oo nga, pagbutihan mo. Kasi ikaw naman mag-aano niyan, hindi naman ako, hindi naman mama mo, hindi naman kapatid ko. Ikaw ang gagawa ng desisyon ng buhay mo. Hindi mo aayusin yung ano mo, di kahit na madaming benepisyo, wala. Maano, ano eh. Ganda rito, ano? Parang ano eh.
Ganda nga dito eh. Ano no, walang mga ano dito. Walang mga karinderya. Puro ganun bilihan, mamahal.
Kaya nga magbaon ka sa susunod.
Babaon nga ako eh, kahit mga itlog. Hanggang ano ba to pag-uwi? 9 minutes na oh.
Stop mo na.
Diba?
Stop mo na.